When Marantan was here,
Sa panayam ng media, kinumpirma ni Davao City Vice Mayor-elect Sebastian Baste Duterte na nakausap niya si Davao City Police Office o DCPO Chief Police Colonel Hansel Marantan bago ang formal na pag-alis nito sa pwesto. Ang dahilan dahil daw sa health reasons. Ayon sa Vice Alkalde, maayos naman na naging pag-uusap nila at iginiit niyang hindi na siya nagulat sa mga pangyayari lalo na sa nagdaang eleksyon.
When Marantan was here, if he's still here, he did okay. He did everything that he could to be fair. So I wish him luck in his career and more power to him.
Dagdag din niya na hindi na siya umaasa na siya ay pagkakalooban ng pagkakataon na makapili ng bagong city director kahit pa ito ay pinagkaloob sa kanya ng batas.
They will never allow it. Kung maalala nyo, last year, they changed three city directors in 2 days without my consultation. And under the law, the city mayor should be allowed to choose kung sino yung city director niya. Like I said, that is because of politics, and this administration is against our family name.
Hindi na rin inaasahan ng nakababatang Duterte na bibigyan pa siya ng shortlist o opisyal na rekomendasyon para sa susunod na city director.
I am not expecting it. Let them do whatever they want.
Binigyang diin ni Duterte na nakikita naman daw ng mga tao ang sitwasyon sa lungsod ng Davao sa pamamagitan ng nagdaang halalan. Anya kung nagtagumpay ang administrasyon sa pagsabotahe sa kanyang termino bilang alkalde, edi sana nasa kabila ang mga boto at wala sa kanya. Tinanong naman si Duterte kung ano ang kanyang inaasahan matapos ma-relieve si Marantan.
Chaos. All over again. I'm sure they will not stop. Ano ba? Kay, okay raman, anad na ko. Oh, no. I'm used to it already. They will, pareha na ron, itubag na po ito, maghimo na po na sila problema. Sagdi lang. Na. Pero naay katapusan gyud ang tanan.
Samantala, nag-iwan din ng mensahe si Duterte sa mga mamamayan ng Davao na manatiling mapagmatyag at magkaisa.
Kita mga Dabawenyo, we are known to be very resilient. Gamay ra kayo na sila kumpara sa atong giagian. Just be vigilant. I think we just have to stay united. Just stay vigilant and do not allow injustices to hayaan nyo na mangyari. We have to fight back. Kailangan natin magsalita.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.